Sige, bari. Bari nang barbari ang katong alambre. Nada sa kilid. Dira, di sa luyo.
Sayang Oy, masira to oh.
Barbari.
Silay mo na dyan ha.
Oh.
Dito mo na ka. Nala, yan na.
Ang laki naman ng saging na yan. Kana magkung saha mo yung nakadisturbo oh.
Nakaano sa sanga?
Oh.
Sige. Kaya gang? Hindi madaog. Ay, Ginoo.
Puto. Oh, nahulog.
To, naputol ang ay!
Grabe ka dako.
Ay, salamat, Master, sa among grasya.
Oh.
Dako kayong saging.
Tindog.
Wala karon pa rin namungag nga ni kadako oh.
Grabe ka dako.
Wow.
Mo
Grabe oh.
<laughs> Kadako Katag-as ang saging niya.
Na, lapit mo hanggang dibdib. Grabe.
Grabe na kuha sa gigi.
Dagko sa inyong saging oy.
Oh. Sige, dito ko to. Sige.
Taas kayo ba? Pwede buyag. Ah!
Maigo ang imong nilabhan niya.
Dito, dito tayo. Dito.
Ganyan video mo.
Grabe ang saging, ang laki-laki. Oh, sobra.
Jesus, dako kayo.
Dito.
Oh. Karon lagani ni namungag anak kata dako.
Apit do pa.
Wow. Hawa, hawa doy.
Sobra 400.
Wala ka ba pa pero dako oy.
Dako ang saging oy. Kaluyan kita ba? Grabe man ang saging niya, gagmay man kayo. Ang uba, ubos.
Kaya ati pa ingkod ri atong himayon.
Dagko ang iba, dagko ang
Pila ka sipi oh.
Pila ka nakasipi?
Oh.
Ay, salamat Lord sa bunga sa among saging. Ipa daw nagpila kasipi. Mamalitag saging, na may daghang saging. Guys, maning bunga sa among saging, dagko kayo.
Duha.
Tas kaing bulig.
Dako kay sipi eh. 1 2 3.
Sige mo ito kay tindog to atong himayon. Oh, kay tindog.
Tindog. Sige, himayon.
Kaya may Kutsilyo.
Ay itak. Ganyan mo na.
Kutsilyo, kutsilyo.
Kutsilyo doy.
Hala guys, katakas. Dagko sa among saging oy.
Nak.
Karon pa mi nakabungag dako kayo ba ngano man na sa ramang dako ah.
Uy.
Ang iti sa manok niya. Unsa man na to?
Grabe.
Ang iti sa akong Rhode Island ug ako ah. Ugay ko ito diha gud. Yan lang.